So, kailangan talaga palitan ng ano niya, yung rectifier regulator niya. Yung rectifier dapat mapalitan. Kasi etong forma nito, ayan, pag nagbukas ka ng mga ilaw, dalawa ilaw niyan eh, sa unahan, sa headlight, malalakas yun, na stock, eh, babagsak to. Kaya nahirap, kaya nagde-drain yung battery ni kuya. Kaya kailangan, kung maganda yung charging nito, nasa fourteen, pagbukas ka, babagsak lang ng thirteen yun. Yo, magandang gabi mga kuya. Dito tayo sa shop at may isa tayong subscriber na naman na nagpunta. Uh, eh, para ipaayos tong kanyang Super eight one fifty. So, bali ang problema na ito, simula pa nung July nitong taon na to, ay hindi na umandar. So ang problema na ito, uh, lagi raw nagde-drain ng battery. So ngayon, i-check natin kung anong problema niya. I-check din natin yung kanyang rectifier kung okay pa o pero kung nagde-drain, malamang palitin na yon. So i-update ko kayo mamaya kung ano yung mga makikita nating problema ng Super eight one fifty. So bago tayo mag-umpisa, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, Kuya Z Motovlogs, uh, huwag mo kalimutan mag-subscribe at hit mo na yung notification bell para maging updated ka sa mga susunod ko pang mga video. Ito mga kuya, napalitan ko na siya ng bagong battery. Ito yung luma. Ito yung bago. Tapos, nagredondo na siya. Okay na. Chinek ko yung uh, ignition coil. Meron namang kuryente, malakas. Then, chinek ko yung spark plug. Ito yung spark plug niya. Chinek, chinek ko yung spark plug. Uh, kulay puti na yung spark niya. So, ngayon, sa ibig sabihin, busted na to. So, nagpalit ako ng bago. Ayan, bago. Bagong spark plug. Then, pagkasalpak ko ng bagong spark plug, umandar na. Umandar na siya. Then, kinuha ko yung charging niya, thirteen point four. So, medyo okay. Pero parang uh, alanganin ako dun sa charging nung ano. Kasi naka full wave na to, dapat to nagpo fourteen. Then, uh, habang pinapa-andar ko, hawak ko yung etong throttle.
Meron akong hindi magandang naamoy. Medyo amoy panis na gasolina na. Then, ang nangyari, yung pala, nag-overflow. Ayan. Gasolina yan, gasolina. So, gasolina, nag-overflow. Dito. Ito natin. Ayan, ilaw. Ayan, nag-overflow yung gasolina. So, ibig sabihin, barado na to. Marumi na. So, lilinisin ko tong karburador. Update ko kayo mamaya dahil wala naman ako tagahawak. Kada magagawa, kung ano yung magagawa ko rito, ipapaliwanag ko na lang sa inyo mga kuya. No? Hindi ko na para mai-video. So, i-video ko lang yung ganito kung ano yung nagawa ko na. Tulad niya, napalitan ko na ng battery, goods na. Palit na ako ng spark plug kasi may, malakas naman ang kuryente ng ignition coil. Then umandar. So, bali nag-overflow, lilinisin ko na lang to. Okay? I'll be back. Yun, ah, uh, nabaklas ko na tong karburador. Ayan, ayan, overflow. So, papalitan ko tong mga hose na to para sigurado na tayo. Ayan. Tapos, ito yung karburador. Ayan. Marumi na nga loob na ito. Kuya, ayan, lilinisin natin yan. Gagamitan ko na lang siya ng C V T cleaner. Uh, carburetor cleaner yan. Ah. C V T brake and carburetor cleaner. Extreme. Extreme ang gamit ko. Extreme, baka naman. Ayan, ah. So, bali yung gasolina na ito, may panis na eh. Panis na yan. Iba na yung kulay niya eh. Malilinisin ko rin to kahit papaano. Para uma umayos. Barado na to. Nag-overflow na. Okay. I'll be back. Ayun, ah, tapos ko na rin ito linisin mga kuya yung karburador. So, bali, naging problema na itong karburador na to. Lahat ng jettings barado. <coughs> Sorry. Excuse me. <coughs> Excuse me po. Lahat ng jettings nito barado. Kaya pala nag-overflow dahil wala din lumalabas masyado. Yung main jet niya, yung atomizer niya, tatlong butas na yung gumagana. Yung tatlong butas sarado. Pero yung sa may ano niya, slow jet, okay naman. Kaso Nilinis ko pa rin ito. Yung panlinis ng jettings. Ginamitan ko siya na ito. Ayan, ang mga panlinis sa butas. Iba-ibang sukat na ito. Pag ano, bumili na lang kayo nito panlinis ng jettings. Ayan, tapos ito na yung karburador. So, malinis na yung labas. Mula sa, la sa loob hanggang dito sa labas, okay na. Ito, ito, ikakabit ko na yan. Uh, ginamitan ko na siya ng extreme. Ito, panlinis. Pero hinugwasan ko muna ng gasolina. Ito, pinalinis ko sa loob. Yung gasolina, pinalinis ko sa labas. So, ikakabit ko muna ito mga kuya, no, para ma-testing na natin. Okay, I'll be back. Yun, good morning mga kuya. Ah, uh, kagabi nga pala, hindi ko na tinuloy yung paggawa kasi alas otso na noon, uh, magsasarado na yung aming shop. Oh. So, pinagpabukas ko na lang at eto nga ngayon, umaga, ang oras ay alas nuwebe kinse. Ayan, uh, itutuloy ko. Uh, inaantay ko lang to si kuya yung may-ari kasi papabili tayo ng gasolina para mapa-start na to. Mama, nag-start na to, maandar na, pero ang problema na lang nito, yung charging niya. Nung tinesting ko kagabi, nasa trese lang. Eh dahil full wave to, kailangan to nagpo fourteen. Ang Super eight naman kasi naka full wave na yun eh. Tapos si customer, yung subscriber natin, may dala na netong rectifier regulator, nabili niya raw to. Sabi raw na nagbenta, bago raw to. Pero sabi ko sa kanya, bagong baklas lang to. Pero okay naman kahit na bagong baklas lang to dun sa dating motor o sa pinanggalingan nito. Basta uh, importante, gumagana. At may mamaya, matetesting ko naman to kung okay pagka sinalang ko na siya rito. Kasi papalitan ko to ng rectifier, kaya binaklas ko itong babaklasin to, nandun kasi yung pairings yan sa ibabaw dito. So para matanggal mo tong mukha na to, kailangan din alisin muna to kasi meron siyang sikretong tornilyo rito. Ayan o. Tago yan eh. Pag pinilit mo yan, tanggalin, mababasag. So kailangan talaga ibaba ito, tanggalin para matanggal tong tornilyo na to. Kabila, kabilaan yan, meron yan. Ay, pumasok. Yan.
Para matanggal yan. Okay. So mamaya update ko kayo pagka nailagay ko na yung ito rectifier. Aalisin ko lang yung itong pairings na to. Itong mukha, tatanggalin ko lang yan. Ito yung lock niya, no? Dito. Okay. Oh. Oo, kabila, ganun din. So, bali, babalikan ko kayo mga kuya pag uh, nabaklas ko na to. Baklasin ko lang saglit. So, eto mga kuya, itong mukha na to. Pag natanggal nyo na yung mga tornilyo na ito na makikita nyo dyan, pati itong gilid, para matanggal nyo yung sikretong tornilyo rito. <clears throat> Itong cover na yan, no? Narito yan. Sisikwatin nyo lang dito. Tsaka dito sa dulo. Ingay. Sisikwatin nyo lang dalawang kamay. Tapos hihilahin nyo lang pababa. Hihilahin nyo lang yan pababa. Mahigpit yan. Lalo't unang bukas lang. Kasi meron yan lock dito. Ayan. Ayan, nakapasok yan dito. Kaya hihilahin nyo lang. Puro pahila. Okay, pahila. Kaya pagkatapos ng hilahin yan, may dalawang bolt dito yan. Ayan, natanggal ko na isa. Ito yung rectifier niya. Yung ipapalit, pang one two five to eh. Malaki pala yung rectifier ng one fifty, oh. Yung rectifier ng one fifty, malaki kesa dito sa one two five. Pang one two five to eh. So, ito guys, yung rectifier regulator ng one fifty. Dalawang socket, magkahiwalay. Ito yung green, tapos ito yung red. Dito yung charging. Ito yung green, yung ground. Tapos itong tatlo na to, full wave yan. Andyan yung puti, dilaw, at saka yung black. Parang ganito. Yung parang ganito yung sa one two five.
Red, white, green, white, red, yellow, tsaka black. So, etong black, yellow, at tsaka yung white, pinag-isa rito yung tatlo. Lahat yan kulay yellow. Tapos, etong green, at tsaka itong black, ay, green at tsaka itong red. Ito yun, magkahiwalay yun. Ito yung papunta sa baterya. Ito yung nagcha-charge sa baterya. Yung red. Ayan. Ito yung green. Tapos, ito yung tatlo. Dito sa one two five, ito yung puti, dilaw, at saka yung black. Sa one two five, puti. <clears throat> Ayan, puti, dilaw, at saka yung black. Puti, ayan o. Ito yon. Ngayon, maliit itong sa one two five. Itong sa one fifty, malaki. Hmm. Ibig sabihin, kaya dinesign to ni Kymco sa one fifty kasi kailangan niya ng siguro mas malakas ang ano nito, mas malaki. Hindi naman dahil sa malaki lang ang design, kundi syempre yung pyesang nasa loob niyan. Kaya nga nila kaya niyan dahil nga hindi kakasya yung pyesa kung maliit lang. 'Di ba? Kung maliliit lang ang pyesa sa loob, tingnan nyo likod nito, kakapiraso lang. Sabi nandiyan lang kasi yung pyesa niyan eh. Yung mga electronic parts niyan eh. Sabi na to, kaya ito malaki dahil mas malalaki yung ginamit na pyesa rito. Gets nyo? Kaya mas malaki yan kaysa dito sa one two five. Ibig sabihin, mas uh, kailangan natin ganito rin. Baka kakape dito, kaso baka hindi kayanin. Bumigay lang din itong maliit na to. Gets nyo? So, hintayin natin ng may-ari, si subscriber natin, si Kuya, para sabihin sa kanya kung gusto niyang palitan, ganito dapat. Kasi yung charging niya, thirteen point five lang eh. Dapat yan mga fourteen. Kasi ang Kymco, naka full wave yan eh. So, ayun lang. Hindi pa pwede ito dahil pag iinit lang ng iinit to. Pwede, kaso baka hindi kayanin, uminit lang ng uminit. So, kung ano yung, yung dinesign ni Kymco, ganun na sundin natin para hindi masira agad. Pwede yun. Ito lang, pwede yun. Kaso yung tagal nun, yung baka hindi tumagal sa sobrang init. Kasi mas malaki yung pyesa na ginawa, ginawa rito. Ayan. Nakita nyo ang laki. Ibig sabihin, mas malalaki ang mga electronic parts.
O mas marami laman na electronic parts yan. Hindi natin alam kung ano yung ginawa. Basta mas malaki yan. Hindi porkit malaki, eh, para, eh, same na ng maliit na yon. May amperahe na tinatawag yan, no? Kumbaga yung current niya. Okay? Okay. O, diba sa mga transformer may mga amperahe. Maliit, maliit ang amperahe, malaki, mas malaki amperahe. Ganon din dito sa rectifier regulator na to. Mas, mas kayang dalhin nito yung load na binibigay ni one fifty kaysa doon sa one two five. Tapos ilalagay mo dito, baka hindi kayanin. Masisira lang yung one, pang one two five. Eto mga kuya, napa-start ko na. Ayan, umandar na siya. Ginawa ko muna, narekta ko muna. Narekta ko. Kasi tingin ko may diferensya na tong kanyang fuel cap. May diferensya na tong fuel cap. Nagpalit ako ng bagong fuel filter. Ayan. Tapos ginawa ko, narekta ko muna. Tinakpan ko lang tong vacuum. Kailangan takpan nyo yung vacuum. Takpan tong vacuum para hindi magloko. Tapos nakarekta lang siya doon. Ayan. Punta rito. So ayan, umandar na. So bali, ang problema na lang nito kuya, yung kanyang uh, rectifier. Kasi gusto ni kuya, may-ari, uh, palitan ng ano nito, palitan ng rectifier. Pero i-check ko ngayon kung ano yung charging niya. Wait lang, ba? Kunin ko lang yung tester. Okay, ito, nakakuha ko na itong ano, tester ko, no. Uh, susubukan natin kung ito ay nagcha-charge ng maganda. Dapat to nagpo fourteen eh. Kasi naka full wave na tong ano, ang Kymco, matic yan, naka full wave yan. So ayan lang yung charging niya, thirteen. Naka-idle yan. Pero kanina mataas ang minor niya, thirteen point fifty o thirteen point five. Binaba ko na yung minor, kaya naka-normal na yung minor niya, thirteen. Ibig sabihin, may, may diferensya na nga yung, hindi na maganda yung condition ng charging system niya. Nagcha-charge siya, onti-onti lang. Hindi ganun kaganda yung charging niya. Kasi pag nagbukas ka ng ilaw rito, babagsak na to. So, kailangan talaga palitan ng ano niya, yung rectifier regulator niya. Yung rectifier dapat mapalitan. Kasi etong forma na ito, ayan, pag nagbukas ka ng mga ilaw, dalawa ilaw niyan eh, sa unahan, sa headlight, malalakas yun, na stock, eh, babagsak to. Kaya nahirap, kaya nagde-drain yung battery ni kuya. Kaya kailangan, kung maganda yung charging nito, nasa fourteen, pagbukas ka, babagsak lang ng thirteen yun.
So eto mga kuya, nakabili na ng bagong rectifier na original din na Kymco. Ayan. Yan, bago na yan. Yan, bago yan. Yan. So bali ang halaga nito, ang bago na to is one thousand seven hundred fifty. Ah, in order ko, pinalalamove ko na lang. Ah, sa mga gustong bumili ng parts ng Kymco na Super eight, ah, search nyo lang yung page ng L N C S Trading sa kanilang F B page, no? Ah, okay yan sa may Marikina yan. Legit yan. Ah, tandaan nyo, L N C S Trading. Search nyo yung kanilang F B page. So bali ito mga kuya, naikabit ko na yung bagong rectifier. Nakita naman ninyo yung unang test ko, nasa thirteen point three lang, naka-idle, no? So ngayon bubuksan ko yung makina. Ayan mga kuya, binuksan ko na yung makina. Ah, kung yung kanina nakita ninyo yung uh, charging ng ano no, ng luma na rectifier, uh, thirteen point three lang siya. Okay. So ayan, bali naka-idle na yan. Yan, naka-idle yan. Tetest natin ngayon. Yan. Tignan nyo, naka fourteen na siya ngayon. fourteen point eleven. So naka-idle lang yan ha. Mababa, mababa yung kanyang menor. Ayan. So pag binirit ko yan, tataas pa yan. Wait. Paano ko ba mabibirit? Ako lang mag-isa. So ayan, teka lang. Paano ba? Ah, siguro bababa ko tong ano, test tester. Tapos ibibirit ko siya. Okay. Ayan, so bali, yan ang charging niya. Yan ang tama. fourteen. Para pag nagbukas ka ng ilaw, at magbukas ako ng ilaw, ito bubuksan ko ilaw ha. Pag bubukas ako ng headlight, babagsak lang siya ng thirty point six, thirteen point five, four, ayan.
Diyan siya bumagsak. So bali nagkakarga pa rin siya, nagkakarga. Okay? Pag pinatay ko yung headlight, papatayin ko. Ayan, babalik siya sa fourteen. So yan ang normal na charging system na dapat ni Kymco dahil naka full wave na yan. So ayun lang mga kuya, nakita naman ninyo, di ba? So ayan, yan ang tama. Okay? Uh, so bali, babalik ko na to at kakabitan ko na lang to ng bagong brake pad tsaka brake shoe. So maraming salamat. Maraming salamat. Kuya Z Motovlogs. Peace out.